Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News FM.
Broadcasting from the nation's seat of power and the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Nation Building Initiative to create sustainable jobs by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo. Brigada in the heart of changing lives. This is 105.1 Brigada News FM. Brigada News FM. Manila, the Music and News Authority.
Mga kabrigada, ang ating one time the new Filipino time, alas 12 na ng tanghali.
This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. 16 years nang kasama mo.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldukan ang sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide.
Brigada News Headlines.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali.
Brigada Balita Nationwide.
Kabrigada, ang China nilaunch na ang Launch March 7 rocket. Mga drop zones na posibleng pagbagsakan ng mga debris, aalamin.
8 Pilipino nakaligtas sa Houthi attack sa Red Sea, nasa Jeddah na.
Samantala, ilang kongresista muling isinusulong ang economic chacha sa Kamara.
Mahigit 5 milyong plaka na matagal nang hinihintay ng mga motorista, handa na ayon sa LTO.
Isa pang korte, mga kabrigada, muling nagpasok ng not guilty plea kay expelled Congressman Arnie Teves matapos tumangging maghain ng plea.
At ratings ni Pangulong Marcos bahagyang tumaas VP Sara naman nananatiling most trusted public official.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News FM Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide.
Magandang tanghali Pilipinas, Luzon, Visayas at Mindanao at sa buong mundo. Mula rito sa Brigada News FM Manila, ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Araw ng Martes, Kabrigada, July 15, 2025. Kami po ang inyong mga tagapagbalita, Brigada Angel de Vera.
At Brigada Abner Francisco.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Kabrigada, kinumpirma ng Philippine Space Agency na nilaunch na ng China ang kanilang rocket kaninang umaga. Sa abiso, sinabi ng PhilSA na inilunsad na ang Long March 7 rocket mula sa Wenchang Space Launch Site sa Wenchang, Hainan kaninang alas 5:34 ng umaga. Ilan sa mga drop zones na posibleng pagbagsakan ng mga debris nito ay sa 33 nautical miles mula sa Bajo de Masinloc, 88 nautical miles mula naman sa Cabra Island sa Mindoro, 51 nautical miles mula sa Recto Bank o ang sinasabing 118 nautical miles mula naman sa Busuanga, Palawan. Samantala mga kabrigada, sa panayam ng Brigada News FM Manila kay Office of the Civil Defense spokesperson Junie Castillo, nagpaalala ito sa publiko na huwag hawakan ang mga debris kapag nakita ito sa karagatan. Anya, posible may taglay ito na mapanganib na chemical kaya dapat ay agad din itong i-report sa kinaukulan.
Kapag may nakita silang ganito, wag po nilang kukunin, wag nilang hahawakan. Ang una po nilang gagawin ay itawag po sa pinakamalapit na otoridad sa kanila. Kung meron silang contact doon sa LGU nila, sa barangay nila, para yun naman po ang kumbaga mag-aabiso going to the higher level of our authorities.
Ang paalala ni Office of Civil Defense spokesperson Junie Castillo.
Bagong bago, Brigada Balita Nationwide.
Sa iba pang balita mga kabrigada, kinumpirma na ng Overseas Workers Welfare Administration o OWWA na ang walong Pilipino nakaligtas sa Houthi attack sa barkong MV Eternity C sa Red Sea ay nasa Saudi Arabia na. Sa panayam ng Brigada News FM Manila kay OWWA Administrator Patricia Yvonne P.Y. Caunan, sinabi nito na ang mga Pilipino ay kasalukuyan nasa pag-aaruga na ng Philippine Consulate General in Jeddah at Migrant Workers Office sa Jeddah.
Ang maikukumpirma ko po with all certainty ay may 8 po na seafarers na nasa pag-aaruga na ng ating Philippine Consulate General sa Jeddah at ang Migrant Workers Office natin at OWWA team, no? So sama-sama na naman kami po dito ng DFA at saka DMW. Nasa atin na po ang 8 seafarers.
Sa ngayon mga kabrigada, wala pang pinal na schedule para sa repatriation nila. Umaasa naman ang tanggapan na ligtas ang iba pa mga Pilipinong tripulante. Kabilang narito mga kabrigada ang tatlong unang napaulat na nasawi, pati na rin ang mga umano'y dinukot na mga seafarers.
Sa ngayon po, wala pa pong eksaktong schedule.
Okay.
Pero ang inaasahan ko po rito ay in the next coming days, siguro mga within 3 days, hopefully po within 3 to 6 days, nandito na ho sa Maynila yung ating 8 seafarers.
Sa hiwalay na pahayag mga kabrigada, nagpasalamat naman ang Department of Foreign Affairs sa Kingdom of Saudi Arabia para sa pag-extend ng visa consideration sa ating mga kababayan sa humanitarian grounds.
Rapido! Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, Economic Charter Change muling inihain sa Kamara. Arbitral ruling sa West Philippine Sea nais isama raw sa konstitusyon. Mula dyan sa Kamara, Brigada Haji Kaamiño, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Muling inihain ni Ako Bicol Party List Representative Alfredo Garbin Jr. panukalang amyenda sa 1987 Constitution. Batay sa Resolution of Both Houses No. 1, isusulong ang charter change partikular sa Articles 12, 14 at 16 na layong baguhin ang foreign equity participation sa ilang industriya. Kabilang narito ang natural resources, advertising, media at mga paaralan. Bukod sa pagluluwag ng restrictive economic provisions, nais ding isama ni Garbin sa Chacha ang Article 1 ng Saligang Batas na tumutukoy sa national territory. Dito ay igigiit ang exclusive economic zone ng Pilipinas alinsunod sa United Nations Convention on the Law of the Sea o UNCLOS. Ipinunto ni Garbin na noong 18th at 19th Congress, lumusot na ang economic chacha sa Kamara. Ngunit pagdating sa Senado ay inupuan lamang. Pero kumpiyansa ang kongresista sa pagkakataong ito, lulusot na ang chacha dahil wala naman marahil anyang tututol sa pagpapatibay ng arbitral ruling sa West Philippine Sea. Pagtitiyak pa nito, hindi kasama sa RBH1 ang political amendment tulad ng term extension. In the heart of changing lives, ako si Brigada Haji Kaamiño ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Ito naman si AFP Chief Brawner, pinayuhan ng mga sundalo na mag-focus na sa trabaho matapos ang lumabas na isyu sa passport ni Defense Secretary Teodoro. Detalye ng report, Brigada CATH AUSTRIA, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Pinayuhan ni Armed Forces of the Philippines Chief of Staff General Romeo Brawner Jr. ang mga sundalo na mag-focus lamang sa kanilang tungkulin at huwag magpadala sa isyu ng Maltese passport ni Defense Secretary Gilberto Teodoro Jr. Ayon kay General Brawner, nasagot naman na ni Teodoro ang issue. Samantala, sinabi pa ni Brawner na naniniwala siyang maalab ang pagiging makabayan at pagiging makabansa ni Teodoro. Maalalang kahapon, nilinaw ng opisyal na matagal nang nai-renounce ang kanyang dual citizenship bago pa ang 2022 elections. In the heart of changing lives, ako si Brigada Cath Austria ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide.
Sa iba pa mga balita, mga kabrigada, formal nang pinaiimbestigahan sa Kamara ang kaso ng mga nawawalang sabungero. Inihain ni Manila 6th District Congressman Bienvenido Abante Jr. ang House Resolution No. 53 upang siyasatin ang insidente ng umano'y pagkawala, pagdukot at pagpatay sa mga sabungero. Binanggit pa sa resolusyon na mula 2021 hanggang 2022 ay merong 34 na sabungero na nawawala hanggang ngayon. Sa pulong balitaan, sinabi ni Abante na ang missing sabungeros ay isang modern-day horror story dahil hindi na matatawag na harmless na bisyo ang sabong dahil marami manong nawawalang biktima ang itinapon lamang sa nasabing lawa. Ipinunto pa ng kongresista na bagamat sinasabing may kita ang pamahalaan mula sa industriya, hindi nito matutumbasan ang buhay ng mga sabungero. Bukod dito, malaki ang epekto nito, mga kabrigada, sa buhay ng mga kabataan na maaring malulong sa naturang bisyo.
Umahataw, Brigada Balita Nationwide.
Samantala, formal nang sumulat ang Cybercrime Investigation and Coordinating Center o CICC sa mga social media platforms, mga kabrigada, na agad i-take down ang mga natitirang illegal online gambling ads, pati na rin ang buong pages at channels ng influencers na hindi pa rin sumusunod sa kanilang kautusan. Maalalang unang ipinag-utos ng CICC sa mga influencers na burahin na ang lahat ng mga promotion ng mga illegal na online sugal. Sa panayam ng Brigada News FM Manila kay CICC Deputy Executive Director Asec Renato Adil Paraiso, ipinaliwanag nito nasa 80% na ng top 20 influencers ang sumunod sa kautusan.
Ang update po natin dyan, na-monitor natin na binanggit natin na nasa listahan natin top 20 biggest influencers. So, na-monitor naman natin sila. At nakakatuwa naman na at least 80% of them comply do sa panawagan natin, saka do sa hiling natin na hindi lang tigilan yung pag-i-endorso ng mga illegal online gambling, but to take down, magkusa na sila.
Sa kabila naman ng mga naitalang mga sumunod ay may ilan pa ring matitigas ang ulo na kung saan, mga kabrigada, gumagamit pa ng mga narration style content para maisingit ang isugal promo.
Pero yun nga, may mga matitigas pa rin yung ulo at ang ginawa ho natin is sumulat na ho tayo sa mga social media platforms for them to take down not only the remaining contents ng mga hindi tumatalima but to take down the channels of individuals o kaya ng mga grupong to. Tapos so, susulatan natin sila.
Bukod dito, mga kabrigada, ay handa umano makipagtulungan ang mga e-wallet providers sa ahensya para hindi magamit ang kanilang platform sa illegal na transaksyon. Sa ngayon, mga kabrigada, patuloy pa rin ang kampanya ng CICC laban sa illegal online gambling para protektahan ang publiko, lalo na ang mga kabataan.
Bagong bago, Brigada Balita Nationwide.
Kabrigada, pagdedesisyon sa impeachment court kahit hindi na ipresenta ang mga ebidensya, maituturing na miscarriage of justice ayon yan sa isang senador. Mula dyan sa Senado, Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Kumpiyansa hanggang sa ngayon si Senadora Risa Hontiveros na buhay na buhay ang impeachment trial laban kay Vice President Sara Duterte dahil bukas pa nga rin daw ang impeachment court sa anumang pleadings at motion mula sa magkabilang panig. Pero giit niya kung siya ang tatanungin, isang araw sa mga inaasahan niya sa muling pag-upo nila bilang senator judges ay ang pagpresenta ng mga ebidensya at witness sa lahat ng mga articles of impeachment laban sa Vice Presidente. Sa pamamagitan nito, tiwala ang senadora na mas matitimbang nila ang kaso at mapagdedesisyonan ng maigi kung dapat na bang i-convict o i-acquit si VP Sara. Samantala, idiniin ng senadora na bilang parte ng due process ay hindi sila maaaring bumoto ng biglaan na ito ay dismiss nang hindi pa nga nakikita ang mga ebidensya dahil maituturing ito ang miscarriage of justice. Ang miscarriage of justice ay tumutukoy sa hindi makatarungang paghatol kung saan ang isang inosenteng tao ay naparusahan o ang isang tunay na may sala ay nakatakas sa parusa. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng 105.1 Brigada News FM Manila, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Ito naman, mahigit 5 milyong backlog sa plaka, mga kabrigada, natapos na raw ng LTO. Brigada Jigo Custodio, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Tuluyan ang naresolba ng Department of Transportation at ng Land Transportation Office ang backlog sa mahigit 5 milyong plaka ng mga sasakyan sa buong bansa. May kabuang 5,445,720 na plaka ang matagal nang hinihintay ng mga motorista na ngayon ay nakahanda na para sa distribusyon.
Ayon sa LTO, maaaring i-check ng mga motorista ang availability ng kanilang plaka sa pamamagitan ng eGovPH app. May opsyon ng mga motorista na ipa-deliver ito sa kanilang tahanan para sa mas mabilis at maginhawang pagkuha. Sa kasalukuyan, sinimulan na ang paghahatid ng mga natapos na plaka sa mga rehiyon upang matiyak na agad itong makarating sa mga LTO district offices at maipamahagi sa lalong madaling panahon. Target na matapos sa pamamahagi ng plaka sa buwan ng Oktubre. In the heart of changing lives, ako si Brigada Jigo Custodio ng 105.1 Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Samantala mga kabrigada, itong si kapatid spokesperson Fides Lim abay nanawagan sa Kongreso na imbestigahan ang umano'y retaliatory ban ng Bucor laban sa kanya. Brigada Katrina Honson, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Umapila si kapatid spokesperson Fides Lim sa Kongreso na imbestigahan ang pinataw na retaliatory ban laban sa kanya. Ito ay matapos siyang pagbawalang dumalaw sa mga pasilidad ng Bureau of Corrections. Sa ginawang dahilan ng Bucor, sinabi nilang makailang beses lumabag si Lim sa mga patakaran at protokol sa kanilang correctional facilities. Sa panayam naman ng Brigada News sa Manila, sa tagapagsalita ng kapatid, kinondena nito ang di umano'y ginagawa ng Bucor na kapag nagsasalita ka, binaban ka.
Ang problema ng Bureau of Corrections, kaya takot na takot ang mga kamag-anak na bisita dyan. Salita ka lamang na parang nagko-complain ka, ibaban ka na nila o iti-threaten ka. Eh alam nyo, hindi tayo dapat matakot.
Kaugnay nito, mariin ding kinondena ni Lim ang umano'y pagmamalupit ng sistema sa mga dumadalaw na tila ba'y parang hayop sa daming daraanan bago makapasok sa kulungan. Kaya dinepensahan niya ang mga paratang ng Bucor kabilang ng isyong unruly behavior.
Nagbasa ko ng pahayag, no, na very welcome itong statement na ginawa ng Bureau of Corrections to put on the para ma-discuss ano ang dahilan dun sa kanilang sinasabing unruly behavior. Kasi una pa lang, at hindi lang ako ang kayang magpaliwanag tungkol dun sa napakapatong-patong multiple layers na para kang talo mo pa ang hayop na you will be made to jump through hoop. Maraming mga hoop para lamang makapaghatid ng pagkain at para lamang makadalaw.
Samantala, sumulat na siya kay Justice Secretary Jesus Boying Crispin Remulla upang humiling ng dialogo para maipaliwanag ang kanyang panig at maresolve ang isyu sa maayos na paraan.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Katrina Honson ng 105.1 Brigada News sa Manila, The Music and News Authority.
Bagong-bago, Brigada Balita Nationwide.
Mabilis na natapos, mga kabrigada, ang arraignment ni dating Negros Oriental Representative Arnolfo Teves Jr. sa Manila Regional Trial Court Branch 15 ngayong umaga. Personal na nagtungo sa nasabing korte mula sa Camp Bagong Diwa sa Taguig City si Teves hinggil sa kaso nitong murder noong 2019. Ayon sa kanyang abogado na si Atty. Ferdinand Topacio, sa Branch 16 humarap si Teves dahil sa nakigamit muna ng pasilidad ang Branch 15 kung saan ginagamit na gusali ay sumasailalim sa pagsasaayos. Kaugnay nito, mga kabrigada, muli na namang tumangging magpasok ng plea si Teves, kaya naman mismo ang Manila RTC Branch 15 na ang naghain ng not guilty plea para sa dating kongresista. Paliwanag ni Atty. Topacio, bahagi ito sa protesta ng kanyang kliyente dahil sa questionable na pagdadala kay Teves pabalik sa Pilipinas mula sa Timor-Leste. Matatandaan, mga kabrigada, kahapon ay dinaan sa video teleconference ang arraignment ni Teves sa Manila RTC Branch 12, kaugnay pa rin sa hiwalay na kasong murder noong 2019 kung saan korte rin ang naghain ng not guilty plea para sa dating kongresista.
Bagong-bago, Brigada Balita Nationwide.
Dagdag pang mga balita, mga kabrigada. Trust ratings nina Pangulong Marcos at Vice President Sara Duterte abay bahagyang tumaas. Brigada Sheila Matibag, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Umakyat ng 10% ang trust rating ng publiko kay Pangulong Bongbong Marcos. Ayon sa SWS survey ng Stratbase, mula 38% noong Mayo, tumaas na ito sa 48% noong Hunyo. Sa mga respondents ng pag-aaral na isinagawa noong June 25 hanggang 29, 48% ang nagsabing kumpiyansa sila sa Pangulo, 30% ang nagsabing may kakaunti silang tiwala sa kanya, at 21% naman ang mga undecided. Samantala, bahagya ring umakyat ang trust rating ni Vice President Sara Duterte. Mula kasi sa 60% na trust rating noong Mayo, naging 61% na ito noong nakaraang buwan. In the heart of changing lives, ako si Brigada Sheila Matibag ng 15.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Ang DOH naman, mga kabrigada, suportado ang panukalang idirekta sa ospital ang pondo para sa mga mahihirap na mga pasyente. Report mula kay Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Suportado ng Department of Health ang panukalang batas na layong direkta ng mailipat sa mga pampublikong hospital ang pondo para sa medical assistance sa mga mahihirap na pasyente. Sa kasalukuyan kasi, dumadaan pa ang tulong sa mga mambabatas sa pamamagitan ng guarantee letters para sa medical assistance for indigents and financially incapacitated patients o MAIF. Pero sa ilalim ng panukalang inihain ni Senator Erwin Tulfo, hindi na kailangan dumaan sa mga opisina ng mga kongresista at senador ang paghingi ng tulong.
Sa halip, ilalaan na mismo ang pondo sa mga hospital para sa gamot at medical equipment ng mga indigent patients. Ayon kay DOH Assistant Secretary Albert Domingo, malaking ginhawa ito para sa mga pasyente dahil hindi na nila kailangan mag-asikaso ng maraming requirements o maghintay ng guarantee letter. Sa nasabing panukala, ang budget ay direktang ilalagay sa maintenance and other operating expenses ng mga hospital. In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Umahataw! Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Naka-lunch break ka man, napapakinggan pa rin ang mga kaganapan. Mga kaganapan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, inyo hong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News FM Philippines, katuwang ang Maxan Capsule at Mom's Love ES1 Capsule.
In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong mga lingkod, Kabrigada, Angel de Vera.
At Brigada Abner Francisco.
Maraming salamat sa inyong pakikinig mula rito sa 105.1 Brigada News FM Manila, the Music and News
Authority!
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Mula dito sa Brigada News FM Manila. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drug Match Dietary Supplement Capsule. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. 16 years nang kasama mo.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News FM. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.